Ngayon nga po ay ating pong ipinagdiriwang ang uh, sasabihin natin kapistahang ito ng uh, Simbahang Laterano, ano po, ang palasyong uh, simbahan, na ito po ang uh, simbolo na pinagmumulan din po, ano po, kumbaga'y ugnayan ng lahat ng simbahan. Ang pagbibigay niya ng paggalang sa inang simbahan o sa mga templo o sa mga simbahan. Kapag po tayo nakakakita po ng simbahan, kahit po kapilya, nagbibigay galang po tayo. Kaya nga po yung mga hindi po nakakaalam ay ito po ipinapaalam sa inyo ngayon na kapag tayo tumutungo sa simbahan, para din tayong nasa bahay po natin na naandun ang kaayusan. Ano ang kaayusan sa loob ng bahay ninyo? Naandun ang paggalang sa isa't isa, nanay, tatay, mga anak. Naandun din po ang pagsasaayos ng inyong mga gamit sa inyong tahanan. Kaya nga po, pagdating po ng simbahan, gayon din po, lalo na po ang Silentio Magnum. Ano Silentio Magnum? Ang great, ano po yon? Great silence. Pag meron po tayong katahimikan, ano po, pag tayo may katahimikan, naandun ang presensya ng ating Panginoon Diyos. O nadarama natin ang presensya ng ating Panginoong Diyos sa katahimikan. At sa loob ng simbahan, madarama po natin ang Diyos na kumikilos, gumagawa, nagtatrabaho, na andyan, nag-aalay ng banal na misa.